Tara po, kain po tayo.
Totoo yung nangyari sa Pero ginusto mo may nangyari sa inyong dalawa.
Ito po yung huli ko kanina na turos.
At first, yes. Pero not at that time. Not at my state at that time. I was confused. Lasing ako noon.
Maraming maraming salamat nga po pala sa lahat ng subscriber ko at saka mga followers. At nagla-like and share. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Answer the question. Isn't it rape when you have sex with someone who's too weak and too drunk?
Ito po yung turos. Tawag din sa Bicol. Turos. Ito yung hindi nakakaano, nakakahudong. Dahil turos lang to. Yung isa, balawis yun na nakakahudong. In English, nakahudong na fish. Ito kahit anong luto mo, hindi ka mahuhudong. Yung hindi ka mahihilo. Kasi ito yung talagang turos. Yung isang klase nito, balawis. Yun ang nakakahudong na pag na, tumingin ka sa langit, parang umiikot na may bituin. Ito kahit anong luto, hindi.
Star sa kasong hinahawakan ko. Na hindi na kailangan i-justify. It's speaking on its own para sabihin yung totoo.
Mister Cruz, Medyo mo na ako tungkol sa kaso ng si Sir at saka ni Ino.
Well, tuloy lang. Attorney sa attorney. Tao sa tao.
Tsaga-tsaga lang tayo sa turos.
Hindi mo mararamdaman na
Pero masarap kahit ganito lang kalaki.
mahalaga sa'yo. Nagsisinungaling. Lalo mo malalaman na taong malapit sa'yo, pinagkakatiwalaan mo, nagsasabi ng totoo.
Nakikiusap ka ba? Tapos yung mga tao nagsisinungaling ay mga malinis. Again, dahil nga mga abogado tayo, syempre kailangan makapanoorin ito ng other based evidence.
Meron naman tayong North Star. Ipagpalitan na natin yung North Star. Hayaan na natin sa tamang direksyon tayo.
Ito kahit yung bituka niya, pwede mong kainin.
Matutuwa naman kung nalaman mo.
Oo, sana makita ko yung North Star na yan. Lalo na ngayon. Nararamdaman ko na nagsisinungaling sa akin.
Ikaw, ikaw pa rin ba?
Hindi, Lilith. O, mapatunayan ko nga na hindi ka pa nagsisinungaling.
Shout out po sa lahat ng mga viewers. Salamat.